Kaibigan, dumating na yung pinakahihintay ni Ate J B, delivery ng ating mga soft drinks at alak. Thank you so much. Yan, tingnan nyo, no? So, kailangan mag-stocks tayo, kaibigan. Dahil weekend. Mas gana no, buyag dong, oy.
Dayon no, uno tulo-tulo.
<laughs> Yan, kaibigan, no? He is very strong talaga, <laughs> dear friends. Grabe, no? Yan, thank you so much. Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, no? Pag-usapan po natin yung isang bagay, no? Isa sa mga bagay na ginagawa ko bilang isang sari-sari store owner. Ayan, kasi uh, maraming beses na po kasi akong gumawa ng video at sinasabi ko, pinapakita ko sa ating video na kahit pa uh, marami akong kakumpetensya, marami dito sa place namin ang may sari-sari store, no? Katulad ni Ate J B, isa awa ng Diyos, malakas pa rin po aming bintahan. Mataas po ang sales namin. And thank you so much God, palagi po, no? Most of the time, kung hindi man all the time, most of the time kaibigan, lagpas po talaga sa kuta yung binta namin. Kasi nga sa mga bagay na ginagawa ko. Actually, maraming mga bagay po. But for today, isa lang muna ang ipapakita ko sa inyo. At sana kaibigan, no, gawin nyo rin po ito. Dahil hindi lang po ako ang gumagawa nito. Yung kilala natin, no, na mga successful business, uh, sari-sari store owners, mga business owners kaibigan, no, na may ganitong tindahan, dear friends, sa negosyo, ito rin po ang ginagawa nila. Kaya lalo pong lumago ang kanilang negosyo. Ayan. So pasensya nga po pala mga kaibigan ha, at medyo nabubulol ako. Bisaya po kasi inyong lingkod na si Ate J B, no? Taga Cebu po si Ate J B. So mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung isang bagay na ginagawa ko, no, bilang isang tindera. More than fifteen years na ata, no? More than or running twenty years ko na po itong ginagawa. At nakatulong po talaga ito kaibigan. Kahit pa sinasabi ng ilan nating Uh, kasari, no? Kasari na medyo matumal talaga ngayon, na kahit ano na, tag-ulan na, no? Hindi katulad nung um, tag-init na malakas talagang bintahan kasi yung mga kapitbahay natin palaging uhaw. Pero nga kaibigan, kahit pa tag-ulan na, malakas pa rin po ang bintahan ni Ate J B. Kaya nga masaya ko kaibigan, thank you so much God. Kaya nga, ipapakita ko rin po ito sa inyo. Para naman kaibigan, kung hindi mo pa ito ginagawa, ay gawin nyo na po. Dahil alam ko makakatulong po ito sa inyo. Tataas po ang sales nyo kasi naman dadami po yung mga customers at siyempre, no, lalong lalakas yung ating bintahan. At sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman, no, mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, no, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And kaibigan, gusto ko rin pala, no, i-shout out. Shout out ko muna yung isa sa mga avid natin na taga-suporta.
Shout out po, no? Shout out sa iyo, Sis Pangyaw T V one two three. Ayan. Sis uh, Pangyaw T V, thank you so much po, sis, sa inyong palaging panonood kaya sa video ni Ate J B. Thank you so much po sa suporta at pagmamahal. Ngayon, mga kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung palagi kong ginagawa, no, bilang sarisaristore business owner. At natitiyak ko, kaibigan, pag ginagawa mo rin to, ayan mga kaibigan, tataas rin ang sales mo, tiyak po yun. Ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung isa sa mga dahilan kung bakit sa weekend napakalaki talaga yung benta sales namin, no, dito sa aming sarisaristore. Yung weekend talaga sa lahat ng mga araw po ang pinakamalaki. Ayan, dahil po dito, dear friends, kasi nga bago mag-weekend, <laughs> wala pa kasing weekend, yan, nakahanda na po ang aming tindahan. Tingnan mo yung aming maliit na bodega, no? Konti na lang yung mga bottles kasi nasa labas na. Yan, kana ko yung usa ka tong gamay. Ayan, si Francis ay naghakot ng mga buti, <laughs> botilya sa Bisaya. Kasi kaibigan, tumawag na tayo sa ating suking supplier at wholesaler, no, ng mga soft drinks, alak, pati sigarilyo. Papakita ko lang sa inyo, ha. Dito tayo kasi para hindi against the light. O, tingnan nyo, no? So ito po, dapat kaibigan, huwag niyong kalimutan bago mag-weekend, ha. Bago mag-weekend, dapat full stocks na ang iyong tindahan. Aside from those mga ganun kaibigan, mga food items, food products, dapat ito rin mga kaibigan. O tingnan nyo. O di ba? Kulang pa ito, dear friends, kasi si Francis ay naghahakot pa. Bago mag-weekend na, apila ako eh. Ibalik na ng gamay upat. Ayan. So dapat masipag tayo kaibigan, no? Bigat kaya nito. <laughs> Masipag tayo at always tayong naka-ready, dear friends. Kasi naman alam naman natin pag weekend marami po talaga ang nag-iinuman. Maraming mag-inuman, dear friends. Kahit pa sabihin natin na nagmahal na or magmamahal ang isang alak, ayan, hindi talaga mawala, hindi titigil yung ating mga customer sa pag-inom nila. No, kaibigan ha, sana napanood nyo yung aking uh, previous video, I mean, six, mga two days, no? Two days ago ba? Nagawan ko ng video kaibigan na magmamahal na po ito. Mga beer products. Sinabi na sa akin ng suki kong supplier at wholesaler ng mga beer products, magmamahal ito pero sa September pa po. Eh ngayon, hindi pa. Kaya mag-stocks na tayo, no? Para makasave tayo at kikita tayo ng malaki. Yan, shout out kay Princess. Hello. Ayan, aking, uy, bumili siya ng Pure Foods Nuggets. Kalame. Akong botilya day, ha? Ayan. So, kaibigan, naging dito, ha? Dapat full stocks po tayo, kaibigan, bago mag-weekend. Huwag natin hintayin si weekend, dear friends. Mag, <laughs> mag-order na tayo. Ayan, dumating naman si Altar. Shout out sa ating mga suki. At saka si Ana, andun si Ana. Shout out. Hello, Ana. Ayan, <laughs> suki ko po si Ana, dear friends. Mabait yan. Yan, good morning. Yan, pati si Altar, no? So, dapat mabait tayo sa ating mga customers, kaibigan, no? Para love rin nila tayo. Ayan. So, kaibigan, yun lang ha. Tingnan nyo yung bodega ni Ate J B. Ito na lang.
Kasi naman yung iba, hiniram ng aking mga customers. Hiniram nila yung ating mga bote pero hindi ako nabahala, hindi ako na-worried kasi may deposit po yon. Pero kukunin ko pa rin kasi lalo na ito kaibigan, si Coca-Cola products, yung supplier ko, hindi na sila kumukuha ng ano, hindi na, hindi nila kukunin yung deposit natin, hindi tatanggapin. Sabihin ng ating supplier, hindi kami tumatanggap ng deposit. Pag Coke, dapat talaga bottle yung ibigay. Kaya kukunin ko talaga, stricto ako kaibigan pag Coca-Cola products. Pero ito sa mga beer, okay lang. Yung dalawa na lang ito kaibigan kasi nasa labas na yung iba, no? Hinihintay po natin yung ating uh, supplier, wholesaler, no? Tapos na tumawag sa Ate J B. Shout out nga pala dito sa mga mababait ko na mga kaibigan. Ayan, naglalaro sila ng, ewan ko ba, Roblox. Ayan, shout out, no? Masaya ito kaibigan, kahit maliit ating tindahan. Aside from this, meron naman tayong another source of income, which is ating Pisonet Cafe. Meron tayong print. Thank you so much God sa blessings. Ayan, so medyo puno ang tindahan ni Ate J B ngayon kasi bagong deliver si Pure Gold. Pero si grocery darating pa. Paparating si grocery today, dear friends, kasi nag-order na tayo kay grocery. Ito yung mga downy, kulang pa ito kaibigan, kaya hinihintay ko talaga si grocery. Hindi lang beer products kaibigan na, pas kahit mga ito mga hard liquor, dapat may stock sa'yo dyan, no? Hindi po fast moving talaga yung hard liquor ko, pero may naghanap, kaya dapat may stock si Ate J B. Ayan, may another customer na naman tayo. Thank you so much God, no? At uh, hindi tayo iniiwan ng ating mga customers kasi kahit pa marami tayong kakumpetensya kaibigan, ay bumibili pa rin po sila. Thank you so much. At masaya ko, kaibigan, bukas weekend na, yung mga umuutang sa tindahan ko, magbabayad na sila. Ito, ito kaibigan, may nakabayad na. O, tingnan nyo, no? Ayan, so ito kaibigan, paid na yan. Tingnan nyo, may paid na. Yung iba, hindi pa nakabayad. Pero yung iba, paid na po sila. Tingnan nyo, no? Eh, okay lang magpautang kaibigan, no? Sarap kaya sa pakiramdam magpautang, lalo na pag weekend na. Kasi pag weekend, bayaran day. Tingnan nyo, paid. <laughs> Yung iba, ayan, paid na sila kaibigan. Pero yung iba, hindi pa paid kasi ngayon yung sahod nila. Or bukas pala, hindi para ngayon, no? <laughs> Sa weekend pala. <laughs> Ayan. So, masaya ko kaibigan. Thank you so much, God. Ayan, so dapat happy lang tayo kaibigan na. Marami akong naririnig dyan, nagko-comment na matumal daw. Ayan, so hayaan na lang natin tagtumal mga kaibigan. Lilipas din yun, no? Si tagtumal ay lilipas. Makakabawi rin tayo. Kaya go-go lang. Huwag tayong tumigil. Ayan, shout out. Hello, Princess! Yung si Princess, tingnan yung si Princess. Seryoso siya, no? <laughs> Mahirap kaibigan pag wala kang katuwang, wala kang, uh, walang tutulong sa'yo sa pag-manage sa negosyo. Kaya ako masaya ko, meron dito si Princess, tinutulungan ako for twenty-two years. Kaming dalawa nag-manage ng aming tindahan. Thank you so much, God. twenty-two na bitaw.
Sabi niya, twenty-two.
Wala man ko rin trabaho man ko.
twenty-three. Ah, he said, wala, wala daw siya dito kaibigan kasi noon nagwo-work siya sa abroad. <laughs> Ako lang pala mag-isa noon kaibigan. Then dumating po siya, umuwi siya two thousand ten. Ayun, hanggang two thousand ten hanggang ngayon, fourteen years kami yung magkatuwang na nagbabantay ng aming tindahan. So thank you so much, God's of blessings.